Wasak at nagliliyab ang barkong made in China. Kuha yan sa actual videong inirelease ng Armed Forces of the Philippines. Dito matagumpay na napalubog ang barko laban sa pinagsanib na puwersa ng mga Pilipino, Amerikano at Australiano. Unang nagsagawa ng pag-atake ay ang BRP Antonio Luna, isang guided missile frigate ng Pilipinas. Wala pang ibang detalye kung ano-ano ang tumira sa barko. Pero ang tumapos sa buhay ng BRP Lake Caliraya ay ang fighter jet na FA-50. Sapul na sapul ang barko at ito na ang huling pag-ataking nagpalubog sa Made in China na ship.
The last strike, that's what was coming from the Philippine Air Force FA-50, and it has stick on the particular stern of the boat or the vessel, and it's already starting to sink. So we hope to get all the different other attacks or other fires Still be seen on our screen.
Alon lang yun.
Narito at panoorin natin ang buong pag-atake ng Pilipinas, Amerika at Australia.